Baka pati bata, damay. Ba't ano sila duyo? Ah, ito? Sino yung bunso na kanina? Naiwan? Ba't iniwan yung anak?
Buti di nakatawid ditong apoy kanina pagputok ng mga tangke, no?
Pinagpapatay din yung ano doon, mga Oo, kuryente.
kuryente.
Buti kamo rin, umuulan din. Kung hindi umuulan, ang bilis ng kalat niyan.
Dito pala si Idol, oh. Yun nga. Ha? Ah, naulan kanina. Dito nga, nanood nga ako sa taas ko. Saan ka ni bandang ano? Sa may creek siguro ni bandang sa may pantian. Ito na ako, mahirapan ang bumbero nitong ano, kay kinita pa naman ako. Tamo ng area na yan, oh. Ha? Meron daw lagi, hindi pa nga, hindi pa daw nakuha.
Pagdating ko doon, nag-iiyakan yung tatlo.
Nandyan siguro sa ano na, kawawa naman yung matanda, no? Di talaga na-rescue.
Kasi sa mga kalayo ba?
Mao lagi, kay nagputukan agad yung mga tangke, eh. Lisod yun.
Gago na to yung manok.
Ha? Kaya. Tusta talaga kay pagod na pagod yung mga bumbero. Yan na, sunog, declare na nila ang ano, yan na sigurong binuhusan, no?
Paikot yan dyan eh.
Kawawa yung matanda na
Sino? Nandyan daw sila.